So yun, makulay na buhay mga kaigan. Good morning po sa lahat. Yan, kakatapos lang natin yung event yung kahapon. So dito naman tayo sa restaurant ni Kabelly. So i-update ko lang kayo kung ano natapos dito sa restaurant ni Kabelly. Ito na po, so yan ang natapos. Yan, naka-flooring na. Tapos paplatada na. Paplatada na siya. Open na po dito. So madilim lang. Dahil nga po ano, wala po mga ganong ilaw. So pwede na pumasok dito sa kabila. Butas na. Tapos si Mori, nandito na rin si Mori. Bubutas na po siya. Madilim, Mor!
Madilim po mga kaigan.
So, ayan.
Enjoy po mga kabelly sa pag-uwi bukas.
Bukas.
Ingat.
Sama daw.
Paligid.
So ito gagawin niya, wawasagin ni Mori to. Open area nito. Para umabot dun. Wala na matatamaan doon, Mor.
Wala na.
So sarado na rin yun dito. Ito yung sala na dati ni ano, Senior Kabelly. So hinintay lang natin si Anton. Dahil kasama ko siya magpipintura ngayong araw na to. So yung panahon kasi medyo nakakaano yung panahon. Maambon-ambon. Makulimlim yung panahon. So kailangan natin tumayo sa higaan. Ito na yan. So yung mga kaigan, tuloy lang natin yung pagpintura dito sa ano, kwarto ni Senior Kabelly. So habang gumagawa sila Mori doon, namamasilya ko kayo para matapos na. Kasi bukas uwi na si Tito. So yun. Let's go. So yung mga kaigan, nandito na si Antonio. So tutulungan na tayo.
Ayos po mga kaigan.
Ayun na yung ano, mamasilya niya. Mamasilya na ng buo yan. Para pantay-pantay. Tapos ito, ginagawa ko pa rin yung kisame. Inaayos ko pa rin yung kisame. So update nga pala sa mga gumagawa dito. Yun, papuntada na sila.
Nawasak na. Ah? Ah? So yung mga kaigan, ito na yung natapos ni Antonio.
Yes po.
So lilihain na lang ito, tapos primer na, okay na. Ito lang naman yung mahirap, ano, yung pagmamasilya dyan, pagliha. Yung pagpintura, madali na lang yun. Sige po.
Mahal na mahal na ba?
So yung mga kaigan, okay na yung ating ginagawa. Yan, papatuyo na lang natin yan, tapos lilihain na lang natin dyan. Pag naliha na yan, primer na natin. Okay na yan. Pati yung kisame natin, lagyan na rin. Papatuyo na lang tayo. Kasi dito nabutas na ni ano. Magliliwanag to pag napintura. So madilim kasi, ito yung ano niya, nakapinis lang siya. Pero hindi siya nakapintura. Ayan. Maluwag, maluwag na.
Anton Bukit.
So yung mga kaigan, habang nagpapatuyo tayo dito, so siyempre sayang yung oras, sayang ano. So tinitira na rin natin itong sa gitna. Kakain tayo. Kain na po tayo. Aro, wala na tapan yung tuknas siya pong kain. Kain kutsara na.
Kunin ito, may kutsara.
Yan lang.
At kaya semento.
<laughs> Upo ito pala.
Kain na po tayo, mga kabelly.
Ang yan.
Paborito na nga po pwede na po yung pare ko.
Wow. Balatong.
Ano go?
Apa?
Yung obrero.
Eh?
Ne, kahit sino kasi.
Pakpak babi pala yung ulam to.
<laughs>
Pare, pakpak babi yan eh. Tama, pakpak babi na.
Pakpak babi daw yung ano. Pakpak ng baboy yung ulam.
<laughs>
So yung mga kaigan, katapos lang natin kumain. So, eto na yung update natin. So yung mga kaigan, papahinga muna tayo ng isang oras, tapos balik tayo ulit dito. Thank you. Kabelly's Farm, this way. Sign ni Kabelly sa papuntang farm, mga ano. Hindi maligaw. Ano yan, Marlon?
Ano may kinis ang pan?
<laughs> Buti. Sige, siya na para sa chair. <laughs> Binatakan na po ni Antonio. Binatakan na po. Bubuuin po ni Antonio yung wrap.
Po.
Yan. Kasi nga po, para pare-pareho yung finish niya. Kasi dito naka-finish, tapos dito wrap siya. So, kailangan batakan para ano, pantay-pantay na yung ano niya, finish. Para pag pintura, buo. Di ano. Ah! More!
Boss Yato, no? Kung bigyan mo ng pahid na yung hindi makakalimutan.
Pahid, ano ba?
<laughs>
Huwag tutok.
Huwag mo itutok.
Bakit?
Good afternoon po, mga kabelly, kaigan.
Ito yung winawasak ni More. Ayan. Dati siya pader ngayon. Ayun, pinagpagpagan. Dami.
Maliwanag na po, mga kaigan.
Maluwag na.
Aray ko. Ito mo. Ito mo, mali.
Ayan po ang pinakamagaling na pintor sa
<laughs>
Musabihan ta ba? Puta, marami pa kontrata.
So yung mga kaigan, naglilinis na lang tayo. So pinapatuyo namin ito bukas na ng liliya. So bukas, sasama ako kay Kuya Didong para magsundo kay Kabelly. Uuwi na sila. So magbabalik na lang tayo. Para malinis. Alright mga kaigan, habang nag-aawas tayo. Yan, thank you, thank you nga pala. Maraming maraming salamat. So ito yung update ngayon sa ginagawang restaurant. So thank you, thank you. Madilim mo.